Dapat ikaw mag-drive eh.
Hello. Ah, mabundol mo yung Mercedes-Benz dyan sa likod. Medyo laki-laki yan. Nakabukas aircon, ang lamig.
Hindi patayin mo. Ano ba yan? Nakikisakay ka lang. <laughs>
Ano, ganyan. Kalimutan ko pa yung shade ko. Andun sa isang sasakyan.
Pati kunin mo. Dali na, kunin mo.
Ah, wag na.
Dali na!
Wag na, okay lang.
Kunin mo na.
Kalapit-lapit lang eh. Oh, baka may bata ha, tatawid ha. Mag-stop ka muna dyan. Padaanin mo muna sila.
I know.
Okay, nagsignal, nagsignal. Sige.
Stop muna ako.
Cute yung bata.
Ito, alanganin to.
Alanganin nga itong ano. Yan yung ginagawa namin sa Trailtech. Gawa ng Trailtech yan.
That's what you make?
Yeah, in the Saskatchewan. Dump box. Uy, tabi-tabi ka ng konti.
Ay, kasi nga malaki yung ano, oh. Yung, ang tawag dito, malaki yung ano, nakaparking doon. Ano ba yan? <laughs> Ikaw na kaya mag-drive.
Hindi ko ito alam i-drive eh. Yung alam ko lang i-drive yung isa eh.
Kaya, talaga lang.
Ikaw na. Ingat ka, dito ako nahuli eh. Nahuli ako dito, 60.
Nakaloka pag kasama mo, pag katabi mo ang asawa mo, daming arte.
Ayun, binago na nila. Bago lang yung nakalagay doon na sign na 40. Dati walang nakalagay yun. Ah, dati 50 dito.
Buti hindi ako nahuli nung ano.
6, ang takbo ko 60. Eh, nahuli ako noon.
Buti wala akong na-receive na fine dun sa ano.
Eh, walang
Are you sure you should be saying this in your vlog?
Walang camera?
Walang camera siguro.
Are you sure you should be saying this in your vlog?
Yeah, that's fine.
Why? Masyadong, masyado naman kita yung mukha ko. Lapad na lapad, oh. Medyo ano mo naman yan, eh.
Ako nga, hindi pa ako nakakapaghilamos eh. Oh, pero okay lang yan. Nadadala. Oo, oh, malagpas ka na naman.
Ano yan?
Okay lang yan. Eh, nadadala sa ano naman, sa itsura.